Oo, mahirap mag-ipon. Tinanong ko rin noon ang sarili ko. Bakit kaya may mga taong nakakaipon? Gaano ba kalaki ang sweldo nila? Gaano kalayo ang agwat ng kinikita namin? Bakit parang ang dali lang sa kanila mag-ipon? Then I realized, hindi pala talaga madali. Lahat sila may kanya-kanyang challenges sa pag-iipon. Pero ang kaibahan, gumawa sila ng paraan para ma-overcome yun. May mga naghanap ng paraan para tumaas ang kita. Meron ding binawasan ng gastos para makapagtabi. Disiplina ang susi. Kahit gaano pa kalaki ang sweldo mo, kung wala kang disiplina, hindi ka makakaipon. At pag tumanda ka na, baka pagsisihan mo to kapag wala ka ng pinagkakakitaan. Start learning today. Attend our free financial literacy class. Learn how to invest and make your money work for you.